Pisces, tignan natin kung ano ang mensahe pagdating sa iyong career and money. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating PR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Try nyo rin pong tingnan yung inyong other signs for more detailed readings. Okay. Pisces. Energy pagdating sa iyong kaperahan. We have Page of Pentacles. Energy pagdating sa career, we have Three of Cups. And your energy, Page of Cups. So, nakikita ko dito, Pisces, you are enjoying, no, every bits of every day pagdating sa iyong kaperahan, pagdating sa iyong career. So, pagdating naman sa pera, ayan po, pwedeng meron kayo ditong new venture. Meron kayong bagong pinagkakakitaan pagdating sa inyong kaperahan. Tapos, pagdating naman dito sa inyong trabaho, lagi kang nape-praise, lagi kang napupuri. Basta masaya ka lang pagdating dito sa trabaho. Sobrang relax mo po, Pisces. Ang ganda rin nung samahan ninyo ng team mo, ng mga co-workers mo. Parang there's no pressure. There is pressure, but hindi mo masyadong nafe-feel yung pressure na yon pagdating sa iyong kaperahan at pagdating sa iyong career. Tingnan natin. Okay. So, work environment mo, kamusta ba? Eight of Cups. Okay, pala. Kaya we have pages here, no? So, yung iba po sa inyo, pwedeng kakaumpisa nyo lang pagdating sa trabaho. So, itong nagbibigay ng kasiyahan sa inyo ngayon ay bagong trabaho. Yan. And itong bagong trabaho na to is ito talaga yung gusto mo. Ito yung sabihin natin na your heart desires. Diba? Yan talaga yung gusto mo. So, pinursue mo siya. And wala kang pinagsisisihan dito. Yun yung nakikita ko sa'yo. Dito sa mga nangyari, sa mga binitawan mo, sa mga nilet go mo. Just to have this one, wala ka talagang pagsisisi. Tignan natin, pagdating naman sa, ayan, tignan natin. Ano yung tingin sa'yo ng mga co-workers mo?
We have the Emperor. So, parang ikaw yung tipo ng tao na hindi daw nila mautusan. <laughs> Di ba? Ang lakas ng karisma mo pagdating sa kanila. This is Four of Pentacles. Ayan. So, alam mo yung kahit bago ka, nirerespeto ka agad nila dito. Tas, ano, maganda yung tingin nila sa'yo. Yes. Pero meron dito nahahanginan sa'yo, Pisces. Pero natural lang yun kasi di naman lahat ay pare-parehas yung tingin sa'yo, hindi ba? Tignan natin. Pagdating sa blockages mo, we have, ano, Five of Wands. Six of Pentacles. Okay. Itong blockages na to is yung pagiging competitive. Parang ano, ang blockages dito may nandadaya sa'yo. Meron ditong tao na dinadaya ka. Sabihin natin pwedeng mapera yung taong to. Okay, so pwedeng nagbabayad siya para pumabor sa kanya yung mga pangyayari. So, pwedeng hindi yan pagdating sa career mo, pwedeng yan po may involved na money dito. So, kunwari, sumali ka sa isang contest. Diba? Hindi ikaw yung sabi natin, hindi ka napupunta kahit sa top. Kasi meron dyan, isa sa mga kalaban mo is nagbabayad po ng pera para, yun. Baka meron dito sumasali kayo sa mga ano, mga pageants, mapababae kayo, lalaki, or any gender po. Ayan. Meron dito. So, meron dyan, no? Yung dapat pasok kayo dun sa spot dapat nung nagbayad na yon, hindi siya nangyayari. Dahil nga, ayun, may nandadaya po. So, yun yung blockages, no? Parang lagi kang nakakatapat ng ganun. Laging may nandadaya sa'yo. Your strength naman, we have Queen of Cups. Malakas yung pakiramdam mo. Marami kasi sa inyo dito is empath kayo. Ayan, and lapitin lang din kayo. Ayun din. Eto, maganda kasi nafe-feel mo yung energy nila. Kaya lang minsan, nagiging negative siya kasi di mo napoprotektahan yung energy mo. So, ang nangyayari, nagiging lapitin ka ng mga taong mapang-abuso. Ayan. Okay, isa pa sa mga strength mo is malakas talaga yung charisma mo dito. So, magagamit mo yan as your advantage. Yes. Kung gagamitin mo yung isipan mo at hindi puro emosyon, Pisces, madami kang makukuha na gusto mo. Yan o, tignan mo, ang daming tao dito pwedeng hindi makatanggi sa'yo. With this, the devil energy. Pwedeng natitempt sila, di ba, pag nandiyan ka. So, gamitin mo yon as your strength. Kailangan kilalanin mo pa yung sarili mo. Ano ba yung weakness mo? Ano ba yung strength mo? And you should focus on your strengths.
Ito, oh, tingnan mo, kung sasali ka man, kunwari, pageant to, no? Or anumang competition yan, sasali ka. Kahit hindi ka magbayad, pwede kang manalo. Gamitin mo lang yung karisma mo. <laughs> Ayan yung sinasabi sa'yo ng universe. Tingnan natin, okay? Ano pa yung mensahe para po naman sa mga nag-a-apply ng work? Check natin kung, ayan, magkakaroon ka na ba ng work. We have Two of Pentacles. Some of you, pwedeng 2 months pa. Oo. Parang nagdadalawang isip pa kasi kayo dito eh. Ano bang trabaho yung ipoperso ninyo? Yan, pwedeng kayo to. Yung, di ba meron dito yung gusto niya talaga yung ipoperso, yung pinurso niya. Ikaw dito, nagdadalawang isip ka. Doon ka ba sa magiging practical ka? Di ba? Sa malaking sweldo ba? Or doon talaga sa gusto mo? Ayan, pag-isipan niyo pong mabuti. Kailangan no regrets na tayo pagdating sa mga pinipili po natin. Mapaano mang bagay yan or anumang aspect yan ng life natin. Sa mga mag-start pong mag-business, umpisahan nyo na daw po. Ayan, sino ba dito yung lagi nyo pinapanood is about money, tapos laging sinasabi sa inyo na mag-start na kayo, pero hanggang ngayon di pa rin kayo nag-start? Some of you kasi nasa planning stage pa kayo. Pero ayan, kung alam nyo naman talaga sa sarili ninyo ha, na ready na kayo, mag-start na po kayo mag-open ng business ninyo. Umpisahan nyo na yan. Tingnan natin. I don't know kung ano yung number 18 para sa inyo. Number 18 kasi yung naririnig ko na number. Actually, June 18 yung naririnig ko. Yan. Baka yung iba sa inyo, June pa kayo mag-start. Depende siguro sa, ano, sa industry ninyo, no? Sa, ano, mga products ninyo. Tignan natin sa mga nag-apply naman po ng visa. Ma-approve pa siya. Two of Swords din ang energy natin dito. Okay, some of you, pwedeng dalawang visa yung ma-approve para sa inyo. Pwede magkaibang bansa siya, no? Yan. Or kung kayo naman to ng person mo, friend mo, may plano kayo, ayan, dalawa po kayong ma-approve dito. Nine of Cups, yes po. Approve na approve po yan. Yung visa ninyo. So, kung sino naman yung kasama mo dito, ayun. Basta dalawa kayo dito ma-approve. Check natin. Pagdating naman po sa mga may loans, o kaya naman, may loan kayo or merong may utang sa inyo, tignan natin kung makabayad ba. Knight of Swords, makakabayad naman po at sisikapin talagang makabayad. Yan yung pinapakita rito sa inyong gabay. Meron yata yung loan na to is ano, naguhulog ng sasakyan. Could be a motorcycle or a four wheels.
So, if you have wishes po, so meron ako ditong sigil. Hindi ko na siya susunugin kasi nasa kulob ako na room. Okay, but i-activate ko po ito. So, mag-wish na kayo pagdating sa inyong career, kaperahan, at saka business. Okay? Or ano man yung gusto ninyong makuha. Yan, yung visa, yung loans ninyo, mabayaran nyo na, or may makabayad na po sa inyo. So, mag-wish na po kayo. Activate ko na siya. Okay. So, tupi na lang natin ang inyong wishes. So, ayan po. I hope nakapag-wish na po kayo. Maraming maraming salamat, Pisces, and more blessings to come.